Unang upload ko na video nung previous neto, nasuspend ako dahil doon sa back to the vendor issue na in fact, sinoli ko ng maayos. Pero bago natin pag-usapan yon, pasok muna na yung ating intro. Yan guys, balikan natin, no, yung kwento nga na ito ni Panda. Hindi ko na alam kung ano na ginagawa nito kasi yan nga, 2 days ako suspended. Nakalagay doon Wednesday ng 5:30, suspended ako hanggang Friday ng 5:30 din. Suspended pa ako. So kagabi, nung chinek ko yung apps ko, nawala yung suspension ko. Ang suspension ko na lang na natira, restriction na natira sa aking apps, yung remittance. So akala ko libre na ako sa suspension. Akala ko na-lift na yung suspension ko. Kanina, gumising ako ng maaga at naghanda para sa aking biyahe. Bumiyahe ako. Pabiyahe ako, ready na ako bumiyahe. Nagpunta ako sa remittance sa 7-Eleven at nag-remit ako. So nung pagkatapos ko mag-remit, nag-appear 5 minutes ago ng pag-remit ko, nag-appear uli yung ano ko, suspension ko. Na hanggang mamaya pang hapon dapat ang finish, Friday ngayon. So nakatapos na ako kahapon, pangalawang days ngayon. So nag-appear uli yung 5:30 na duration ko. Kani-kanina lang, in-offer ko na yung mga schedule ko eh. Kani-kanina lang, wala lang kumuha. Eto, nag-notif si Panda. Ewan guys, panoorin nyo guys. Eto, nag-start session ako. Yan. Nag-start session. Tapos, pag tiningnan mo yung ano ko, yung performance ko. Ayan. Ayan guys, restricted. Yan, restricted ako. Alam ko, masisira talaga batching ko rito. Ayan, naka-batch 1 tayo. Tapos restricted ka. Hindi ko alam kung anong gagawin ko rito, kung mag-i-in ako o hindi. Kasi pag hindi, matik, tatamaan yung plan hours ko. So, ang gagawin ko, yan, 19 minutes na lang ako. Ang gagawin ko, total nakapag-prepare naman ako kanina. Ano lang ako, nagbihis lang ako pabalik dahil nga suspended pa rin ako. Hindi lumabas yung pangumaga kong schedule. Ngayon, eto, lumabas yung start session ko. Pero ang suspension ko, mamaya pang 5:30. Tingnan ko nga, naguguluhan na ako rito <laughs> kay Panda. Hindi ko alam kung ano ginagawa sa performance ng ano eh. Ayan oh. Ayan, pag tinignan nyo, restricted ako. Currently unable to work until access restricted period has ended. To learn more details about access restriction, please click in the button. Ayan, on the button. Ayan, makikita nyo, 18, 10, 23 until 20, 10, 2023. Ang oras ay, tingnan natin, 5:23 pa ng hapon yung ended. So, <laughs> ang labo ni Panda. So ngayon guys, itutuloy ko itong ano na to, yung mag-i-in ako. Try nyo akong samahan, titingnan ko kung magkakaroon ako ng booking hanggang alas 5. So ang saklap nito, kung hindi rin naman ako papasukan, para lang akong sira nito na tambay sa mga tambayan. Pero para lang hindi masira yung ating plan hours, kasi kaya pa namang habulin yung special hours ko, magiging batch 1 pa rin tayo. Mapapasukan ko to. Abang-abang tayo guys, i-update natin to mamaya. Yung kaguluhan nito, nalilito na rin ako rito sa ginagawa ni Panda. So see you po sa aking update mamaya, at kung may upload tayo na makukuha, kung may makukuha tayong booking, kukunan din natin ng video para sa content na to. See you guys later. Kaya papunta na tayo sa ating tambayan. Guys, bago tayo mag-proceed dun sa ating tambayan, sa ating kumbaga habitat, eh nakalimutan ko pala mag-in. So mag-i-in muna ako dito sa aking apps kasi baka mamaya maubos yung oras natin. Ayan, 16 minutes na lang tayo dapat makapag-in. So mag-in, ano muna tayo, pasok muna tayo sa ating session. Ayan. Picture. So ayan. Submit na, sasubmit natin. Sobrang labo ng ano. Ayan, mag-start na po tayo. Kita nyo. Start. Ayan, start session. Start session ako. Naka-start session ako, pero dito sa apps. Tingnan ulit natin kung mawawala na yung performance ano natin, restricted natin. Oh, dito pa rin. Oh, naka-in na ako, pero restricted pa rin ako. Ito, hindi ko alam kung magkaka-booking ako. <laughs> Ang labo na itong ano na to, sistema na to. So, had to go. Ayan, OTW na.
Ayan guys, nasubukan nyo na ba itong ganito kagulo na sistema? Labo eh. Suspended ka pero kailangan mo mag-in ng ano, shift session ano ka, kailangan mag-session in ka. Okay. Pagka pinasukan tayo bago mag 5:23 mamaya, ibig sabihin, ano na lang yun. O yun, ito na nga. So yun guys, good news. Pinasukan tayo, double book pa. First Bat Coffee. So, hindi na valid yung suspension. Ayan, with tip pa. Oh. Malalapit lang to mga boss, pasita lang lahat. So pick upin mo na, double book. Good news. Thank you, Panda. Awit sa'yo. Ayan, kita nyo ba? May tip pa na 20 pesos. Oh, ayan, First Bat Coffee. So guys, napatunayan na natin, approve na natin na pwede na. Pwede na tayo makapasok kahit na suspended. Makahabol pa tayo sa ating special hours para sa ating batching. Yan, balikan natin. Pick upin muna natin to. So on the way pa lang tayo dun sa ating tambayan. Dito pa lang sa way kasi may mga vendor. Pinasukan na tayo. At good news pa. Good thing pa. Double book. Hindi naman on demand rider ngayon. Hindi naman demand rider dito kasi hindi naman masyadong malakas ang booking. Talagang magulo lang yata sistema. Mamaya pagka dating ko doon sa vendor, pag nakapahinga na tayo o nakaano na tayo, naka-stop na tayo, subukan kong tingnan uli yung performance kung nandun pa rin yung restriction ko. Ayan, maraming curiosity to, maraming tanong kung papasok ba sa wallet natin yung ano neto, yung earnings neto. Marami pang ano, marami pa tayong dapat i-update dito sa story na to, sa content na to. Let's see kung makikita natin pagdating doon, check natin kung tanggal na ba yung restricted na naka-note sa performance natin. So in a minute, nandun na tayo sa ating vendor. Ayan, ito na yung vendor. Check natin. Arrive muna natin.
Check natin kung yung performance natin restricted pa rin. So ayan. <laughs> Ayan guys, nakikita nyo, kung nababasa nyo, ayan. Restricted pa rin tayo dito sa ating apps, pero nagtatrabaho tayo. So isa pang tanong nito, kung papasok sa earnings natin yung ating tatrabahuin ngayon hanggang mamaya. So ayan, nakikita nyo, sana malinaw. Talaga, baka malabo eh. Ayan, restricted pa rin po yung ating app. So update ulit natin mamaya kung mag-earnings tayo. 19 po, tsaka 20. Alright guys, update natin dun sa ating issue kanina. Ayun, na paglipas ng mga ilang oras, biglang pinasukan din pala tayo kahit na nakasuspended tayo. Sabi nga nung iba, pwede naman daw kasi papasok daw sa oras ng shift natin yung suspension. Pero tingin ko kasi, suspended ka, dapat suspended. Pero kailangan kong pasukan yung ano yan para hindi masira yung batching ko. Diba pa man may pumasok sa ating booking, ang tanong doon kung yung earnings papasok din. So guys, maraming salamat doon sa update. At kung meron na nakasubok sa inyo dyan na ganun ang pangyayari, kasi bihira lang rin tayo masuspend dahil hindi naman tayo madalas nakakagawa ng ganun. Pero yun nga, naranasan din natin. Ngayon kung naranasan nyo, paki-comment lang din sa baba guys kung naranasan nyo yung ganun sistema na suspended kayo pero pwede kayo mag-duty. So yun, subukan natin yung sistema na ganun. At guys, dun sa mga kapanda natin na hindi pa nakasubscribe sa ating channel, baka naman pasupport naman eboiTV. At pakipindot na rin po yung bell para maging updated tayo sa mga video ni upload. So maraming salamat sa lahat ng rider, ride safe lahat.